Dito po sir sa inyo, wala namang Usec tumatawag sa inyo tungkol dito sa One Bataan uh, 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 company na ito, One Bataan, uh, Central One Bataan na kumpanyang ito. Wala po sa inyo tumatawag si, ng anuman para po sa, alam niyo na, na para medyo lumambot kayo dito sa isyong ito.
Ah, actually, kausap ko po si Executive Secretary. Wala naman po kaming napapag-usapan tungkol uh, sa mga ganyan. At uh, ang instruction lang po sa akin ni Executive Secretary, eh, uh, gawin mo lang yung tama at uh, ayusin natin kung may mga uh, legal remedies pa tayong pwedeng gawin uh, dun sa mga nangyari.
Mm. Mm. Okay, sige. Pero matibay po ang inyo pong paninindigan na sinalak kayo po'y sumalakay dito po sa One Central Bataan dahil may ginagawa silang illegal.
Ah, opo, opo.
Opo.
At saka po ano, uh, ang naging transparent po kami dito, Manong Ted, ano. Although talaga naman po uh, meron po talagang pagkakamali, lalo na ho yung mga pananakit na ginawa. Hindi naman po namin tinotolerate at hindi po namin dinideny yun.
Mm. Mm. Opo. Yung
Uh, lahat po dito transparent, kaya ho marami kaming kasamang media during that time.
Opo. Meron pong claim itong uh, spokesperson po at abogado nitong One Central Bataan na maliban doon sa pananampal, sinuntok pa daw po itong empleyado pong ito na ano na nakatikim po ng sampal. Meron daw talagang actual na physical assault na nangyari?
Uh, yun po, iimbestigahan ho namin yan, Manong Ted. Kagaya po ng investigasyon na ginawa ko kay uh, Director Ramos.
Mm. Mm.
Uh, kasi po talaga hong nagkaroon ng commotion doon, Manong Ted. Eh.
Mm, mm.
Uh, may sigawan, murahan, yun nga ho, yung uh, nangangarap na sila.
Mm, mm.
Uh, so talagang kailangan, nagkaroon ho ng pisikalan na talagang uh, uh, kailangan pacify po natin eh.
Mm.
Kaya may mga video nga ho na si Director Casio sumisigaw. Kasi ho, hindi ho nakikinig sa kanya yung mga tao. So, uh, yun nga ho ang nangyari ron. May mga may pisikalan na nangyari dahil nagkaroon po ng commotion para ho mapacify.
Mm, mm, mm.
Pina, napacify naman po yun, man.
Opo, opo. Sa ngayon po, meron na ho bang desisyon sa kaso po ni former spokesperson Casio?
Ah, ngayon ho, pinail na po nila yung kaso, ano.
Mm.
Ah, uh, sa kami ho, naghihintay na lang po kung kailan ho yung hearing, kailan po yung
Mm. Mm. Opo.
Opo.
Opo, pero doon po sa kanyang suspension, meron na ho bang desisyon ang nag-iimbestiga kung siya ba'y karapat-dapat bang manatili o meron pong ipapato sa kanyang anuman pong administrative uh, penalty?
Definitely po may administrative penalty yan, uh, Sir Ted.
Mm-mm.
Opo.
Okay, sige.
Ah, pag-uusapan na lang po namin sa ano yan, sa dito po sa opisina.
Opo. Opo, sige. Uh, Cha, may tanong ka ba? Mm.
Usec, yung pong mga gadgets na nandoon sa uh, Central One Bataan Office, nasa pangangalaga po ito or under po ba ito ng P A O C sa ngayon?
Ah, ganito po yung nangyari. Ang ah, searching team po is yung C I D G, ano? Kasi hindi lang po P A O C ito. But ah, of course, as ah, the head nung ah, raiding team, ah, nakamonitor po kami.
Mhm.
So, yung as far as yung C C T V na part po ng search warrant, kasi po yung C C T V po, yung pinapakita nila na kinukuha yung mga C C T V at inaayos, pinagsama-sama po sa isang lugar.
Mhm. Mhm.
Ano po yon? Part po ng search na isa-search po yon at ah, kailangan ho kasi makita yung I P address nitong mga C C T V na to, kung saan ho nila binabato yung C C T V. From there ho, malalaman natin kung sino ho yung mga kasamahan nila at saan ho nanggagaling yung kanila pong internet connection. So kaya po, doon po sa search warrant, kasama po yan na pinapakuha yung mga C C T V po. So hindi ka, ah, taliwas po ito sa sinasabi nila na inililipat daw po. Hindi lang ho ililipat, talagang tatanggalin po. Yun po ang order ng ating court order na isama sa search yung mga C C T V. Kaya po may mga pictures na gano'n.
So tama po, sa ngayon nasa C I D G po yung mga computers na ito at may mga inaantay pa po kayo na C C T V galing doon sa Central One Bataan.
Ah, opo, ah, computers, ah, yung mga ebidensya po, ah, lahat po ng ah, ah, ebidensya na kasama po dun sa search warrant, ah, in the possession po ng C I D G po.